Isang napakalakas na ritual na ma-attract ang universe kung ano man ang iyong gawing kahilingan, ito po ay napakataas ang chance na mag-grant po ito. Pwede kang mag-wish dito na magkaroon ng magandang buhay ang iyong pamilya. Pwede kang mag-wish dito na ikaw po ay mananalo kung ikaw ay mahilig tumaya sa mga lottery. At pwede ka rin mag-wish dito tungkol po sa iyong negosyo na makamit mo yung gustong gusto mo talagang financial na passive income. At pwede ka rin mag-wish dito guys tungkol po kung kayo po ay nagpaplanong mag-take ng board exam. Ayan, makakatulong ito guys. At kung kayo man po ay nag-apply ng trabaho and then medyo kinabahan po kayo, so gawin niyo ito bago po kayo mag-apply ng inyong mga trabaho para sa ganung paraan, magiging confident kayo at ma-attract mo talaga yung magandang resulta po sa iyong pag-apply ng trabaho. And then guys, pwede ka rin mag-wish dito na magkaroon ka ng napakalaking halaga ng pera na ito po ay magdala ng pagbabago sa iyong buhay. Ayan, hindi lamang sa iyo, kung hindi po sa buong pamilya. Kaya guys, ituro ko po sa inyo ang paraan na ito. Ka ba sa nangangarap na magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay? Kung ikaw ay nahirapan ngayon at gusto mong magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay. Itong isi-share ko po sa inyo guys, ito pong paraan na ito, napakaganda po nito pag mag-wish ka dito kasi po napakalakas po ang positive na enerhiya na ma-attract mo dito and then mag-grant yung kahilingan ninyo po. Ang importante dito guys, may focus ka sa paggawa nito and then kailangan mo dito yung cinnamon stick and then dahon po ng laurel at ang ating posporo at saka yung kandila natin at pula po na pangsulat. So ito po yung mga dapat nating ihanda. So once po na kumpleto na po at ready na po yung mga gagamitin mo, ilagay mo siya dyan sa harap mo and then humarap ka sa may bandang silangan and then sindihan niyo po ang iyo pong kandila. So kahit anong klaseng kandila guys, ito po, kahit anong klaseng kandila, sindihan po ninyo yan. Kasi po once na mag-wish ka and then may nakasinding kandila, mas ano siya guys, magkaroon siya ng liwanag. Baga ano, ang taas ng chance na yung ginawa niyong kahilingan ay talagang mag-grant po yan. At sabayan po ito sa positibo nating isip talaga at kung ano man yung mga gusto mong mangyayari sa iyong buhay, kung gusto mong makaahon sa kahirapan, syempre po, magtrabaho po tayo, sipagan po natin. Kung may pangarap po tayo, lalo po tayong magsipag. And then, ito po, once na mayroon na po kayong mga materyales na dapat mong ihanda, ito, sindihan mo ang iyo pong kandila. So, mayroon po akong posporo dito. Ayan. Sindihan lamang siya guys.
Ayan, once na nasindihan na po ninyo ang iyong pong kandila, ito po yung ating kandila, nasindihan na po. Ang susunod na sindihan ninyo po, ang iyo pong cinnamon stick. So, ayan. So, guys, kung magtanong po kayo, saan po bibilhin yung cinnamon stick? Kahit sa mga supermarket, mayroon po. Pero kung hindi po kayo makakabili, pwede po kayong mag cash on delivery naman yun sa Shopee. Sa Nanay's Best po, napakaganda po ng mga items nila. Shout out po sa Nanay's Best. Ayan. So, ngayon po guys, ayan, nakita po ninyo guys, mayroon siyang nasunog na dyan kasi ito po yung isa sa ginagawa ko pong pinapausok ko sa bahay pag ito po talaga yung need na need talaga natin yung urgent na financial, no? So, ngayon po, sindihan mo po ito guys, dito po sa may kandila mo. Ito. Kailangan po guys, masindihan siya ng maayos para magkaroon siya ng usok. Ayan. Ang cinnamon stick po, ito po, nakakatulong po ito na at mag-attract ng swerte, mag-attract ng pera. Ayan, ganyan po siya guys, di ba po umuusok siya. So, ang next na gagawin nyo po, iikot mo lamang dito sa iyong lugar kung saan po kayo nakaupo. Ito. Ayan. Kasi ang aso nito or usok nito, nagtatanggal po ito ng mga negatibong enerhiya. Ayan, dito din sa kabila. Ayan. Ayan. Pagkatapos nito guys, huwag mo siyang patayin. Mas maganda yung usok, mas lalo itong mag-attract ng swerte. So, ang gagawin niyo po, hayaan mo lang siya dyan, itabi mo lang siya, hayaan mo siya na umuusok kasi yung usok niyan, makakatulong yan sa'yo para lalo kang mag-grant ang iyo pong wish. And then, ang next na gagawin niyo po dito guys, dito po sa dahon ng laurel, for example po, yung wish po ninyo ay tungkol po sa pera. So, pwede kang sumulat dito po ng amount ng pera or halaga po ng pera. For example, yung wish mo talaga ay gusto mo magkaroon ng sariling bahay. So, pwede yun po ang isulat po ninyo dito. So, depende po sa inyo kung ano yun ang wish ninyo. For example, ang wish po ninyo na gusto ninyong makita yung kapareha ninyo, ma-meet mo yung tao talaga, yung soulmate mo, pwede yun ang ilagay mo, soulmate. Ganyan. So, ayun. Once na naisulat mo na dito ang yung wish po, so depende po guys ha, pwede money, pwede pera, pwede po career, pwede makapasa ako sa board exam, pwede matanggap ako sa trabaho na ina-applyan ko, pwede din yung ganyan, pwede din yung lalago yung business ko at talagang magiging passive income yung business ko, magkaroon ako ng passive income. Yung ganyan, pwede din yung ganyan. And then, pwede rin yung kahit ano po, pwede rin mag-wish ka tungkol po sa iyong mga anak, sa iyo pong mga apo. So, depende po yan kung ano yung wish niyo. Pagkatapos ninyo pong nasulat dito ang iyong kahilingan, gamit po guys ang pula po na pentel pen. Ayan. Ang susunod na gagawin nyo po dito guys, sunugin mo po ito.
Bago mo ito sunugin, mag-wish ka sa pamamagitan po nito, ito po'y matupad ang aking kahilingan. Ibulong mo po dito guys. Habang binubulong mo po ito, yung wish, kailangan po yung focus mo ando doon po. Vibration, ramdamin mo yung power. Guys, totoo po guys, mayroon po tayo sariling yung energy. Mayroon tayo sariling vibration. Pag once po gagana po yan, ma-attract po natin yung universe. Kasi yung law of attraction, ma-attract natin yung universe. Kung ano man ang iyong isinulat dito na iyong kahilingan, magkakaroon po yan ng katuparan. Example na lang guys, ang aking isa sa ating kaibigan po, nagsubaybay po sa ating channel. Matagal-tagal na din yun guys. And then yun, ito po yung tinuro ko sa kanya, paano gamitin itong dahon ng laurel para mag-attract ng pera. Ayan, ginawa niya yun guys. Ginawa niya habang nakaharap po siya sa may silangan. Totoong totoo po guys, hindi po ako mahiya na sabihin po sa inyo, nanalo po siya ng 51 million po. 51 million po ang nagiging napanalunan niya sa lottery. Kaya ito, napaka-effective na paraan po ito. And then, i-share ko po ito sa inyo uli kasi hindi natin masabi guys na pwedeng gagana ito sa iyo. So, ayan. Pagkatapos po guys, sa bandang huli, huwag ninyo talagang kalimutan yung I claim it. No? I-claim mo. Kasi sa pag-claim mo lamang guys, yan, na-attract mo na talaga yung universe. And then, sunugin mo na ito guys. Yan. Pagkasunog mo nito, ang aso po nito, or no, ang abo po nito guys, palamigin mo muna siya and then ilagay mo sa iyong kanan na kamay, iihip mo doon po. Lumabas ka sa iyong pintuan, iihip mo siya. Dalhin mo ang aking pangarap at kahilingan sa universe. Ganyan. So, baga sa ano guys, binigay mo sa universe yung iyo pong mga pangarap o iyo pong kahilingan. And then, pagkatapos niyan, magpasalamat na po kayo. At halimbawa po guys, magkakaroon kayo ng mga paraan na kayo po ay magkakaroon ng pera. Ayan, i-grab ninyo yan. Kasi marami pong mga opportunity na darating. Promise guys, magkakaroon ka ng iba't ibang klase na opportunity na darating po sa inyo. Kailangan po open-minded po kayo guys. Kasi po, ang kadalasan po sa tao na hindi po nagtagumpay dahil close-minded po sila. Marami na yung opportunity dumadating pero hindi pa rin nila ito tinanggap kasi naunahan po sila sa negative na isip. Kaya guys, sana po itong video natin matulungan din kayo kung mayroon kayong mga marami pong mga babayarin, mga utang or kahit ano pa yan, ayan. Ayan guys, makakatulong po ito sa iyo. No? Mag-attract po ito ng positive na enerhiya. Ayan. At maraming salamat sa inyong lahat guys. Huwag niyong kalimutan, i-share ang video natin, i-share, like po.
At isubscribe na rin kung hindi pa po kayo nag-subscribe, hit the bell button for notification. Ayan, para sa susunod nating mga videos guys, mas una kang ma-notify. And then, tuloy-tuloy po ako mag-share sa inyo ng pampaswerte. At guys, kung sino po yung gusto na magkaroon po ng mga extra income. For example, ikaw ngayon, marami kang utang na babayaran mo. Marami kang mga problema. Ito pong aking isi-share sa inyo na business guys. Napakaganda po nito. So, ilagay ko po yung aking Facebook link sa description. I-click ninyo yon and then i-message po niyo ako direct doon sa ating messenger. Mag-usap po tayo. Iga-guide ko po kayo guys, no? Iga-guide ko talaga kayo. So, ayan po guys. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless everyone. Bye!